So hi guys, so ngayon gabi may nagpa-request naman sa atin paano daw configure ito. Actually hindi naman tayo na expert talaga sa ano sa T P-Link. Pero yung kaya ko ginawa ng video na to kasi yung gusto niya paano daw i-direct sa battery na hindi na gumagamit ang inverter. Kasi yung pinaglagyan na ng may Starlink pala siya guys, na tapos walang ilaw doon sa pinaglagyan na sa gusto niyang iba to yung internet. So gusto niya ipaandar to sa battery na hindi na gumagamit ang inverter. So ngayon ituturo natin sa kanya. Kaya ko ginawa ang video na to kasi may ano naman about sa battery. Ito yung battery, pagtestingan natin yung life of fall natin kasi hindi pa nakabit natin. So kung nagustuhan mo ganitong video, pakipunit mo na yung like and subscribe. Pakita rin yung notification bell para ma-update ka kung may bago tayong video na in-upload. So ngayon guys, start na tayo. So i-open muna natin to. Ano kailangan natin para mapaandar to? Ito yung D C converter. Ito to. So kung gusto mo magbuo ng ganito or kung may paglagyan kayo ng wala talagang ano, wala talagang ilaw, ilalagay ko lang yung link sa description ng ating video. At saka itong connector and screwdriver. Kasi siyempre yung mga, at saka ito, ito, yung D C, yung power injector. So ngayon guys, start na tayo. Siyempre guys, bago na, bago tayo magano, bago tayo ano, i-open muna natin to. Tingnan natin yung sa niya. C P E six zero five. Ito yung brand. So ngayon i-open na natin yun para makita natin kung ano ang nasa loob niya. So kung bumili kayo, ito yung nasa loob niya. Yung manual niya, hindi tayo marunong magbasa. Itapon lang natin. Saka ito. Ito, ito. At saka ito. Siyempre ito yung saksakan niya para sa ilaw. So hindi natin ito gagamitin kasi yung ginagamit natin dito is D C. Ito, ito. Uh, itong adapter para sa ilaw. Hmm, saka ito yung para sa poste para mapa, para maidikit natin. Siyempre yung ito niya. And saka ito guys, yung so i-assemble natin ito mamaya. So para madali tayo, direct tayo dito kasi sa pagkaalam ko marunong man kasi siguro ito <laughs> kasi madali lang naman ito guys. So ilagay mo natin to, dito guys lahat yung mga ano niya, kasi hindi naman to ikakabit natin. Saka natin to i-assemble pag tapos na natin ikabit lang.
Start na tayo guys. So para mapandar natin to, kailangan natin ng siyempre yung wire, ito, Lan cable, and itong D C. Ito guys, D C converter, twenty-four volt, twelve volt to twenty-four volt. So yung in, yung in is ito, makita nyo, mga wire naman. Yung red is papunta sa positive ng battery and black papunta sa negative. So dito sa output, ito. So ito yung red, yung yellow and black is negative. So ito guys, yung ganito, dalawang klase. Meron yan maliit na pang two amp. Kasi ito is max niya is ten amp. Ah, five amp pala yung isa. five amp yata yun. Ewan ko na, <laughs> nakalimutan ko na. Basta yung ito, kaya niya guys to handle na mga tatlo or dalawa. Dalawang ano. Dalawang T P-Link na ganito. So yung next gagawin natin, itabi muna natin ito guys. Ito. Need natin to. Ah, ito, ito, ito. Ito. Ito, kailangan natin. So yung first step natin, lalagyan natin to. Kung makita nyo guys, yung ito, ito, ito. Meron naman nakasign dyan, positive and negative. So ilagay natin dito yung yung output. So hanapin nyo dito kung saan dyan yung output niya. So ito. So tandaan nyo guys ha, ito yung ano, ito yung positive. So ilagay natin sa positive. So kung na ano kayo na kung alanganin kayo, kuha kayo ng tester para alam nyo talaga kung saan dyan test nyo. So ilagay natin sa positive. Tapos dito yung isa, dito sa negative. Para ma-kabit natin dito sa injector natin, yung P O E. Ito talaga guys yung adapter niya. So ngayon pinapalitan natin kasi yung ginagamit natin sa battery. So ito yung gagamitin natin. So ito, itabi muna natin to. So yung next gagawin natin is ilagay natin sa battery. Ito, ito. I-direct lang natin. Pwede naman ipadaan nyo sa ano, sa, sa mga breaker, pwede naman yan, or sa kahit ano. Pero ngayon pang tutorial natin, i-direct lang natin sa battery. So ilagay natin to. Kung makita nyo ito yung positive ng battery natin, ilagay natin dito guys. Kandang.
Sa atin kung paano daw i-direct sa battery yung T P-Link kasi gusto niya daw mag-extend ng isang bendo sa Starlink niya. So ito yung galing sa B M S. So dito natin lang ilagay para madali tayo. Ito yung negative niya. So ganyan guys, pagkatapos natin i-test kung tama na, kung twenty, kung, kung twenty-four volt na yung reading niya. So saksak lang natin kung iilaw dito. So try lang natin. Kung makita niyo guys, si, si ilaw na yan, yung color green. Ito, ito. So ilaw na yan. So yung next gagawin natin, kukunin natin yung ito. Tapos dito natin isaksak sa P O E. So kung makita niyo guys, eh, si ilaw na. Ilaw na. So hindi tayo gumagamit ng adapter. Kaya naman ito yung ginagamit natin, D C. Galing sa computer. Ito guys, ito guys. Ito yung wire papunta doon sa monitor. Ito yung monitor ko guys, ito. So kunin natin to. Saksak natin dito sa LAN. So ngayon guys, i-try natin i-config kung gagana ba. Kung makita nyo guys, ito na siya. So yung wire niya is papunta dito. Ito, ito. Kung magana yan, na-detect na yung, yung monitor natin ito. So ngayon guys, i-configure lang natin. So yung first gagawin natin, punta kayo dito sa ano, sa control panel. Punta kayo dito sa control panel. So ito to. Hanapin niyo lang. Tapos double click. Tapos pag nakarating na ka dito, pindutin niyo yung network and internet. Double click lang and punta kayo dito sa network and sharing center. So yung next gagawin natin, punta kayo sa change adapter setting. Ito, pindutin niyo, double click lang. And pindutin niyo to, internet. Punta kayo dito sa properties and hanapin niyo yung ito, ito guys, oh. Internet Internet Protocol version four. And then pindutin niyo. Dito guys is papalitan natin. So yung ilagay natin dito, ilagay na dito use the following I P address. So ilagay natin dito is one nine two dot one six eight dot zero dot eighty-nine. And next, dito lang, tapos lalabas naman to. Tapos dito wala na kayong gagalawin. So okay.
Okay. So, punta yung next gagawin natin is punta tayo sa Chrome. Double click. So, pag nakarating, pag nakarating na ka dito guys, so ilalagay natin dito sa ito sa taas sa U R L. Ito. So, ilagay natin. Type natin ito one nine two dot one six eight dot zero dot two five four. Ito yung I P address ng ano, I P address ng T P-Link. So, lang. Kapag lumabas na dito guys, pindutin nyo yung advance at saka proceed to. So, ito yung lalabas guys. So, dito gagawa tayo ng username and password. So, yung lalagay natin dito, yung default password niya is admin. Tapos, next is admin. Tapos, siyempre, hanapin niyo yung kung saan kayo nakatira. Sa Pilipinas ba or sa ibang bansa. So, pindutin niyo yung Philippines and lagyan dito ng check. Ito, ito guys. Check lang and login. Makita nyo, eh, yung dito, pinapagawa na tayo ng bagong password. So, ilagay natin is, kayo nang bahala kung anong ilagay nyo. So, admin. Yung next natin is, new password is admin one. Tapos, ilagay ko dito is admin one. And finish. I-finish natin. So, mali. Ito lang. Admin one. So, pag hindi guys, hindi nyo ma, ano, hindi nyo ma-finish. I, i-ano lang yung, yung password, ibalik nyo lang, baka may mali, baka hindi magkatugma dito sa confirmation niya. So, pindutin yung finish. Makita nyo guys, okay na siya. So, nakapunta na ko, napasok na natin yung portal niya guys. So, sa mga baguhan, para, para hindi na kayo malito, para actually wala naman tayong ano dito eh. Kasi yung sa akin, pag sineset up ko to, pag sa mga basic lang ako na ano, hindi ko na ginagalaw yung mga ibang setting niya. Yung ginagalaw ko lang dito kung ano talaga yung kailangan, kung paano i-connect sa isang T P-Link sa sender and receiver niya. So, punta tayo dito. So, ilagay natin dito sa access point. So, ilagay natin sa access point, sa receiver, sa client. So, sa ito, yung, ito man yung access point, ilagay natin sa access point. Ito yung sender. Hmm. So, dito pwede nyo palitan yung I P address. Ito to, pwede nyo palitan yan. Pero sa akin, hindi ko na papalitan. Next. Tapos dito, palitan natin, pwede palitan yung pangalan. So, ilagay ko lang dito is T P-Link sender. Sender. So, ilagay ko lang T P-Link sender. And dito sa, sa security, so ilagay nyo dito para malagyan natin ng password. So, ilagay natin ng password.
So kayo nang bahala guys kung anong inilagay na password dito sa ano, sa dito sa password niya. Kayo nang bahala. So dito sa distance, so kayo nang bahala kung anong ilagay nyo, kung ilang kilometers. So ilagay ko yung sa akin is five, zero to five. So next lang guys. Pwede nang next para matapos na. So dito sa, sa frequency, pwede din kayo maglagay. So ilagay natin ito sa sixty-one. one sixty-one. So next lang. And ganito yung finish. So finish tayo dito guys. So ito na siya guys, kung makita nyo. So tapos na tayo. So ito na, ito na. So dito guys, sa mga baguhan, para hindi na kayo malito, huwag nyo nang gagalawin yung mga ibang setting niya. So punta dito tayo sa setting. Tingnan natin yung time niya. So naka-change na. So dito sa pangalan niya, pwede nyo palitan. Ito. Ito na yung password ginawa natin kanina. Ito na. So tandaan nyo lang to guys, kasi pag i-connect natin yung sender niya, ay yung, uh, yung receiver niya, ito yung gagamitin natin para makakonect tayo. Ito yung paano kung ilang M B P S. So pwede natin i-adjust. Ilagay lang natin dito sa forty. Hmm. Tapos apply. Pwede natin yung apply kung gusto nyo i-save. And pwede natin yung save dito sa taas. So ganun lang. So sa mga baguhan, huwag nyo nang gagalawin yung mga ibang ano niya. Wala naman na ano. So, kung gusto nyo palitan yung I P address, pwede nyo palitan dito. Pero sa akin hindi ko na yung papalitan kasi pang tutorial natin. So sa D N S, pwede nyo, pwede nyo lagyan. D N S primary, pwede nyo lagyan. Sa akin hindi na yan. Ano na lang. So yung next natin yung receiver. Yung receiver natin guys. Ito, ito. So tapos na tayo dito guys. Ito yung, kung makita nyo, ito na. Umilaw na yan. Kung makita nyo is nakasaksak yan sa battery. Pagka sabihin nyo hindi ko <laughs> pinano sa battery. Sa battery ano, pupunta dito yung wire niya. Ito sa baba. So ito yung battery natin. So yung next natin is isaksak natin sa ilaw yung isa para makareceive siya. So so proceed din tayo guys. So kung makita nyo, ito na siya. Oh.
Sinaksak natin sa ilaw yung isa kasi hindi tayo, isa lang, hindi tayo na, hindi natin na wiring yung D C. So, yung isa is nasa D C lang yan. Nakadirect yan sa battery kung makita nyo. So pwede kayo maglagay ng switch kung gusto nyo. So proceed tayo dito guys sa receiver niya. So ngayon dito naman tayo guys sa receiver. So actually guys, same naman yan yung ginawa natin kanina. Punta lang kayo dito sa dito. Dito nyo to. Dito na to. Tapos punta ka sa properties. Hmm, Internet Protocol version four. Tapos same naman yung ginawa natin kanina. Same naman yung I P address kasi T P-Link naman yan. Wala naman yan pinagkaiba. Hmm, X na natin kasi para maipakita ko lang sa inyo, baka sabihin nyo. So dito guys, punta naman tayo dito sa unang kanina is one nine two dot one six eight dot zero dot two five four. Ito yung I P address ng T P-Link. Then go. Kung makita nyo ito, ito. So kung labas na ito guys, is punta kayo sa dito sa advanced and proceed to one nine two dot one six eight dot two five four. Dito nyo ito. At ang mga tap niya <coughs> after nito maglabas guys is ito. Ilagay niya dito yung password niya is admin. And dito sa password niya is admin din, user and admin. Admin din user. Tapos dito sa religion, iba niya lang. Ilagay niya dito ng Pilipinas. So kung saan man kayo lugar, ito yung ilagay niyo. Philippines. And i-check nito. And login. Ito na guys, maglabas. Yung ginawa lang natin kanina. Maglagay tayo ng dito bagong username. So ilagay ko lang is admin lang. Hindi ko naman yung papalitan para matandaan natin pag magka-problema tayo. So yung password niya is admin one. Admin one lang yung ilagay ko. So depende na sa inyo kung anong ilalagay niyo dyan. Admin one. And finish. Ito yung finish to. Ito na maglabas guys. Kung maganda na. So yung ginawa natin kanina is ilagay natin ito dito sa sender. So yung next, next gagawin natin, hindi naman tayo dito, dito, ito. Ito yung papalitan natin, oh, dito. I ilagay natin sa client. Kita nyo ba guys? Kita nyo. Ito. So pindutin niyo yung client kasi yung ito yung nung gagawin natin, receiver siya. So yung kanina is sender. Dapat sa access point ito, ito. Ito sa taas. Oh. So ngayon is receiver. So ilagay natin dito sa client. Client and yes.
So, after nyan, magsasave naman yan. Hmm. So, yung next gagawin natin, punta ka dito sa wireless. Pwede naman dito sa wireless. So, yung dito kung ilang M B P S yung kaya niya. So, ilagay natin is forty M B P S. So, depende na sa inyo kung anong nilagay niyo M B P S, kung ilang M B P S. Hmm, dito sa, pwede niyo adjust yan, pwede. So, sa akin, hindi ko na ni-adjust kasi hindi naman ako mahilig magkulikot. So, dito, para ma-connect natin doon sa receiver, pindutin nyo to, yung survey. So, hanapin nyo yung ginawa natin kanina. So, yung ginawa natin kanina is T P-Link sender. So, pindutin na to. And lock to A P. Pindutin nyo yung sa baba, lock to A P. At syempre, ilalagay nga siya ng password para ma-connect, para ma-connect doon. So, ilalagay natin yung password niya. Hmm. Katapos natin dito, i-connect natin. Siyempre, i-connect. I-connect yan. Connect natin. Connect natin guys. And apply. Pindutin yung apply and save. So, try natin kung magko-connect na ba itong dalawa na to. So, punta tayo sa status kung kumo-connect na. Hanapin natin. Tingnan natin dito sa baba guys kung kukonect na ba siya. So, kung makita niyo, ito na yan. Kumukonect na siya guys. So, bridge yung isa. So, ang next gagawin natin, itetest natin kung connect na siya. So, check natin dito sa quick setup. So, kung makita nyo is naka-client na yan. So, ibig sabihin nga, okay na yan guys.
So, ito na siya guys. Tapos na natin. Kung makita nyo, kumukonect na yan. Kumukonect na siya. So, ibig sabihin, pag ganyan, umiilaw na yan, kumukonect na yan.
So, hanggang dito lang yung video natin guys. So, kung makita nyo, yung ito, ito, ito yung wire niya. Ito, ito. Papunta dito natin sa sa D C natin. D C converter. Ito yung four, twenty-four volt, ten amp. So, hanggang dito lang video natin guys kasi para maituro lang natin sa nag-P M sa atin kung paano daw paandarin yung T P-Link six one zero five. So, kung gusto mong ganitong video, pakipindot mo na yung like and subscribe. Pakihit na rin yung notification bell para ma-update ka kung may bago tayong video na in-upload. So, thank you for watching.